Salamat, welcome back muli. Pauwi na tayo. Pabalik pala tayo sa opisina. Galing po tayo sa ano, sa bank. Kasi inaayos ko yung problema ng aking bank account. Kasi po, may nakapasok po na hacker o Alibaba daw ang tawagin nila dito. Kasi po, boss, kahapon wala akong nakuwang accomplishment. Pinagpasapasahan ako kahapon. Nagpunta ako sa ano, kahapon nagpunta din ako ng bangko, wala akong masyadong accomplishment. Eh, nagpunta lang ko sa mga counter eh, sa mga counter, di ba napuntahan ko. Eh, may nagtip po sa akin, sabi sa akin na pumunta ka doon sa manager, dumiretso ka sa manager. Kasi napunta ko pala kahapon, ano yon, deposit area pala. Di ko lang po alam. May nagtip po sa akin, kasama ko na dumiretso ka sa manager para malaman niya. Yun nga po, pumunta ko sa kabilang side naman, sa ibang area. Yun na nga. Ang nag-asikaso po sa akin yung sa labas pa lang, hindi pa ako nakakapasok sa manager. Nakita niya po yung mga nakadeduct sa akin. Lahat po. Marami, namumula. Ang dami po. Dami siya, sabi niya, "Estus, nako." Nagulat po yung taga-bangko na marami daw yung deduction. Sabi ganyan-ganyan. Kaya ngayon, tinawagan ang pinaka-head branch nila, pinaka na talagang branches nila, pinaka-head branch nila. Tinawagan po, yun. Ang tagal po namin doon sa bangko kasi nagpunta po ako ng bank ay, ano, nagpunta ako ng bank alas 9:30, mag-aalas 10, o alas 10 kami ata dumating doon. Alas 10 kami dumating. Ngayon po, mahigit isang oras kami sa bangko kasi tinawagan niya ang main branch. Habang po nandoon kami sa pinuntahan ko sa branch, kausap po namin yung kabilang main branch sa phone. Kausap kami. Eh, ganon. Dami daw ako nakaltas, marami nakaltas, sabi niya, ganon, ganon. Eh, iko-close account natin yan. Tapos sa pinapabalik kasi ako sa linggo. Sabi niya, balik ka sa linggo para bigyan kita ng panibagong account, mga credit, yung bagong ATM ba, mga ano, babaguhin niya nila lahat. Tapos pinangakuan pa po ako ng main branch, inshallah po, lahat daw na nakuha, gagawin daw nila lahat na maibalik lahat yung kinuha po sa akin ng Alibaba. Babalik daw na lahat, gagawin nila lahat na maibalik sa akin. Inshallah po. Inshallah, kasi malaking blessing na yun pag nakuha ko yung lahat na nabawas sa akin. Yun yun. Malaking bawas yun kasi di ko na sabihin kung magkano ang amount na kuha sa akin. Pero mas malaki talaga. Kung sa peso, hindi bababa sa 5,000 na nakuha po sa akin. Okay, yun po ang ano ko. Guys, kung kayo halimbawa may problema po ang inyo, kasi may dumadating sa inyong message na hindi nyo alam na tuloy, hindi naman kayo ang gumawa, tapos may dumating po doon sa inyong cellphone na message na wala namang OTP na dumadating, o kaya may OTP kasama, tapos hindi naman talaga ikaw ang gumawa, magpunta na po kayo sa main branch o kaya sa branches. Maano para makita. Eh ano nyo po hanggat maaari po screenshot nyo yung mga nabawas sa inyo. Kahit anong buwan, basta i-screenshot nyo lahat yon para may ano sila, tapos dalhin mo yung ano mo, ikama, yung resident permit kung nasaan ka man bansa, ano yun, punta kayo sa van para magawaan nila ng action. Kasi may mga ano talaga, may mga tao talaga mapagsamantala, ihahack nila yung cellphone mo. Ako po, di sa pag ano, ilang araw ko na struggle po. Eh, pabakasyon pa naman po tayo. Ilang araw po ako na struggle dahil dyan sa account ko na yan. Eh, pag may pumapasok na amount sa akin account, yun po, tuloy-tuloy po ang dilag. Mayroon pong 3 real, 5 real, 25 real, may 50 real, yung ganun po, pumapasok sa akin. Nagtataka po ako, hindi naman ako ang gumagawa. Ganun po yun. Kailan kung may problema yung account nyo, pumunta na po kayo sa branch. Bago kayo mag-isip na hindi. Kasi hanggat ganyan po may gumagawa na sa inyong account, tuloy-tuloy po yan, hindi maalis yan. Okay? Baka mayroon dyan na nangyayari sa account ko. Meron po doon account na pumasok sa akin na Google M. Yung kadalasan na pumapasok sa akin. Kaya ganun. Kaya Google lang. Huwag tayong susuko kung anong dapat natin gawin. Dapat gawin natin. Okay? Tuloy-tuloy lang tayo. Ayun, nandito yung driver namin. Nandito na yung driver kong inaantay. Yan, namin driver. Kaya papalis na, papunta na akong opisina. Yan driver ko dyan, wala pa, nandun. Mag-ano pa ng gamit. Eh, inaano pa niya, ina-unload pa niya yung gamit niya. Yan, gamit niya. Ano pa siya.